Naranasan mo na bang mag-effort sa isang bagay ng sobrang tagal? Halimbawa, isang hobby, isang project, o kahit isang friendship, at kahit hindi ka na masaya, tuloy ka pa rin kasi iniisip mo, sayang naman ang lahat ng pinaghirapan ko. May pangalan yan sa psychology, sunk cost fallacy. Parang sa The Sims, pinupuno mo ang isang skill bar. Sabihin nating logic skill, pero ayaw mo naman pala maging scientist. Nasa level 7 ka na, konti na lang. Kaya kahit bored na bored ka na, tinutuloy mo pa rin. Negative moodlet na bored ang laging lumalabas. Ito yung fallacy. Nagdidesisyon ka base sa nakaraan, hindi sa present. Tandaan, ang effort at oras na yun ay sunk na. Hindi na maibabalik. Ang totoong tanong ay, gusto mo pa bang mag-invest ng oras dito o gusto mo nang ilipat ang energy mo sa ibang bagay na magpapasaya sa'yo? Pwede mong iwanan ang chessboard at simulan yung painting skill. Tingnan mo, biglang nag-iba ang moodlet mo, naging inspired. Huwag kang matakot na mag-let go. Hindi ito pagsuko. Ito ay pagpili sa sarili mong kaligayahan. Piliin mo kung saan ka talaga magiging masaya. Sim style.